Naranasan nyo na po ba yung manindigan para sa tama pero kayo pa yung napasama? Or maybe may nakilala kayo, may kakilala kayo na alam mong mali pero sila pa yung pinupuri at pinapalakpakan. Alam mo yung mga ganong sitwasyon, ang sakit, di ba? Lalo na nga, alam mong uh, mali talaga yung tao pero sila pa, maaaring sa opisina, maaaring sa bahay, di ba? Yung kuya mo may kasalanan pero siya pa yung kinampihan ng nanay at tatay mo. Pero here's the thing, God sees everything. Kaya sabi po sa Proverbs, malinaw po sinabi to sa Kawikaan labing siyete kinse. Kasuklam-suklam sa Panginoon ang taong nagpaparusa sa taong walang kasalanan o nagpapalaya sa taong may kasalanan. Alam ko sa konteksto po ng Proverbs na to, malinaw na sinasabi, kasuklam-suklam. Alam niyo po sa English to, abomination daw po sa Diyos yung dalawang bagay na to. Yung masama, ginawa mong tama. Yung mga nasa tama, ginawa mong mali. Okay? And ito po yung tatlong bagay na natandaan natin. Number one, God is serious about justice. Hindi joke po sa Diyos ang hustisya. In fact, yun daw po ang pundasyon ng kanyang trono, righteousness and justice. So yung word pong abomination sa Hebrew, very strong siya. It means detestable, deeply offensive. Hindi siya natutuwa kapag ang mali pinapalusot o yung tama pinaparusahan. At tayo po mga anak niya, we're called to reflect His heart for justice. Kaya tama yung uh, nagsusumiklab na damdamin ng mga kababayan natin. Pag nakikita yung mga katiwalian, sineselebrate pa, mga katiwalian, ginagawa ng paraan and all. Again, hindi lang sa politika, maaaring sa bahay nyo, nangyayari yan, sa barangay. Number two, yung judgment daw po natin must reflect God's standard, hindi yung mundo. Baliktad po kasi minsan yung sistema ng mundo. Yung corrupt, pinapalampas. Okay? Yung tama, yung tapat, pinapahirapan. Kaya sabi sa Bible, sa Romans twelve, do not conform to the pattern of this world. Meron pong hulmahan tong mundo na to. Yung tama, nagiging mali. Yung mali, nagiging tama. Pero kahit mahirap minsan, kailangan mo talagang to stand for what is right and, and, and just. At pangatlo, truth and integrity honor God. Every time po we speak the truth in love, every time we defend what is right and refuse to compromise, na-honor po ang Diyos. Kaya hindi man palakpakan ng tao yung ginagawa mo, God sees and rewards yung pong mga tamang ginagawa natin. Sabi sa isang salmo, He walks uprightly and works with righteousness. Hindi raw po tayo magigiba. Kaya ngayon po, magkaroon tayo ng heart check, mga kababayan. Do I defend what is right even when it's inconvenient? Or am I justifying something wrong? Kasi halos lahat eh ginagawa yon. O minsan yung nasa authority, kahit mali ginagawa. Dahil ba sa takot or pressure, sumasama na rin tayo. Kaya tandaan natin po, as I end, Kawikaan labing siyete kinse.
Kasuklam-suklam sa Panginoon ang taong nagpaparusa sa taong walang kasalanan o nagpapalaya sa taong may kasalanan.
Kaya Lord, maraming salamat dahil pinasusuklaman mo ang mga mali na ginagawang tama at ang mga tama ay ginagawang mali. Lord, salamat po dahil alam namin na kami bilang individual nagdadasal ng righteousness and justice. Hindi lang sa bansa, sa bawat bahay, tahanan, eskwelahan, at even mga opisina. So Lord, tulungan niyo po kami maging maliliit na ilaw na eventually maging magliliwanag sa mundong madilim na katulad ng bansa namin na may kinakaharap ngayong uh, challenges. Kaya Panginoon, tulungan niyo kami, Lord, to stand what, on what is right and just. At uh, dinadalangin namin ang leader ng aming mga ng aming bansa, ang mga liderato, Lord, na na tinitingala rin namin dahil nga ibinoto to ng karamihang Pilipino, kaya nandiyan sa posisyon. Lord, tulungan mo rin sila na makita nila ang kanilang role ay uh, napakahalaga sa mata mo, na you, you value what is just and you value righteousness.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.